Ano kayang gagawin na naman niya dyan sa kanyang ano na yan? Yung plain sheet ba yan? O, pero makapal siya. Ayan, pinasok niya dun sa machine. Ayan. Ano kayang resulta na naman yan? Ayan, may ano siya, oh. Ala? Yung parang ano yan ah. Yung parang, alam mo yun, yung parang cyclone wire. Oo, tama, cyclone wire pala yan. Ala, ganyan pala paggawa ng cyclone wire. Ay, napakahusay nga naman, oh. Ayan, oh. Parang ang easy lang sa kanya. Cyclone wire o screen. O, diba? Parang screen siya. Eh, ganun pala. Napakasipag nga naman talaga nito. Hindi lang, hindi lang yung mekos-mekos yung mga ginagawa niya. Di ba marami natin nakikita dyan sa mga, sa mga taga-ibang bansa yan, yung mga Arabo ba yan, yung mga Bombay na tawag nila, na yung mekos-mekos. Ayan, ang sisipag din pala gumawa nila ng mga ano, oh, yung mga produkto nila naman na mga screen. O, ayan, tinali na niya. Ganun pala ang pag-ano niyan, buo siya tapos buo siya tapos nagiging ganyan na. Hala, kagaling nga naman. Ayan, tinanggal niya, oh. Tapos, ang maganda pa is naroroll na siya. Pwede na isang tao lang ang gumawa. Ano, oh, ayan, marami na siyang nagawa, oh. Ay, naku, ang galing naman. Very good ako dyan. Two thumbs up.